I'm casting my lot as mayor again on the third of October at nine o'clock in the morning here sa munisipyo to run for mayor.
Detalyadong inanunsyo ni dating Cainta Mayor at ngayon Municipal Administrator Kit Nieto ang plano nitong muling pagtakbo bilang alkalde ng munisipalidad sa darating na twenty twenty-five midterm elections sa panayam ng mga miyembro ng Pamamalisan Rizal Press Corps.
Well, I'm filing po my certificate of candidacy for mayor on October third.
Kung papayag, palit pwesto aniya sila ng kanyang asawa at kasalukuyang mayor ng Cainta na si Mayor Ellen Nieto kung papalarin itong manalo sa susunod na eleksyon.
The offer stands. Uh, if she still wishes to be part of us, she can, uh, she can be the administrator if she wishes. Nasa sa kanya po yun, but the invitation is open.
Naupo ng tatlong termino si Nieto bilang mayor ng Cainta simula twenty thirteen hanggang twenty twenty-two, kaya't inamin niyang hindi naging madali ang transition nito bilang municipal administrator, lalo na't asawa niya ang boss niya.
It's pretty challenging kasi syempre sanay ka na ikaw ang mayor eh. Tapos ngayon meron kang boss. Tapos yung boss mo syempre masusunod. So you toe the line and at the same time, um, i- i-gear mo yung, yung direction mo towards kung ano yung gusto ng, ng administrasyon ni Mayor Ellen. And then uh, we work hand in hand with a lot of staff. Uh, uh, malaking bagay na dalawa kami nagtatrabaho para sa Cainta. Maybe, uh, doon lang sa aspeto siguro ng pagiging administrator, medyo hindi lang ako sanay na nagre-report.
Nagpahayag din siya ng sentimento sa ibinabatong siya pa rin naman umano ang kinikilalang mayor ng mga taga-Cainta sa kabila ng pagluklok ng kanyang asawa noong twenty twenty-two.
Maybe just to the extent na ako yung nilalapitan para humingi ng tulong. Ako yung mas maraming oras para umikot, tingnan ko anong problema nila. To that extent, parang ikaw yung nagiging ano, alter ego ng, ng mayor. Kasi ikaw yung nandun at pag nakita ka na nila, parang nakita na rin nila yung gobyerno ng Cainta na tumatakbo.
Ayon kay Nieto, mas kilala umano ang kanilang munisipalidad bilang One Cainta kaysa kasapi ng anumang partido politikal kahit siya ay nasa ilalim pa rin ng N P C o National People's Coalition.
Very localized po ang Cainta eh. Mas kilala po kami as One Cainta more than being affiliated with any particular political party.
Si Vice Mayor Acer Villion pa rin aniya ang kanyang running mate at tatlo lamang sa kanyang mga konsihal ang maiiba sapagkat tapos na ang mga termino nito.
Well, yung mga tapos na, they will have to go. So there will be at least three that uh, will uh, vacate the posts, and then the remaining five will still be there. And I will be running with the same Uh, Vice Mayor Ace Servillon.
Dagdag pa ni Nieto, hindi umano siya masyadong kinakabahan sa maaari niyang maging kalaban sa pagka-mayor ng Cainta sapagkat kumpiyansa itong alam ng kanyang mga kababayan ang mga nagawa nito sa loob ng halos sampung taon na panunungkulan.
Hindi pa sila nagpapakilala sa ngayon, so I wouldn't know, no? Kung meron man, eh, ganun ang politika. You cannot really um, pressure them to back off. I mean, it's a free country, so uh, the culture by itself, eh, whoever uh, uh, desires to to take us to take um, take to to to, to run, to cast his luck dito, is free to do that. Ako naman naniniwala sa tadhana at naniniwala ako na kung naman doon sa sampung taon na nilagi ko sa munisipyo, meron ng opinion ang tao about me. Either of two things. They like me or they hate me.
Nilinaw naman ni Nieto ang mga haka-hakang sa utang umano galing ang pondo ng mga bagong building establishment na nasa loob ng Cainta Government Center at sinabing kasama ito sa two point four bilyong budget ng bayan.
Hindi po, hindi po. Uh, this uh, uh, comprises part of our twenty percent development fund na na-streamline natin sa isang three-year outlook na by phases we get to develop all these buildings po. Oh, if ever there was a loan, it's more on the uh, acquisition po ng mga lupa na nagla-land banking kami na medyo malaki yung amount, kanya kahit papaano we have to secure a loan. Pero dun sa development po ng mga buildings, it's all funded by uh, the current budget.
Maliit man aniya kumpara sa mga karatig na lungsod ang budget na laan sa Cainta, ngunit kitang-kita naman na kayang-kaya nilang makipagsabayan sa mga ito, pagmamalaki ni Nieto. Nagbigay rin ng mensahe ang dating mayor sa mahigit tatlong daang libong taga-Cainta.
It's actually the people themselves. I get inspired by the reactions or the responses they make uh, when I try to report what I have done for the day. Uh, it, they move me. Kanya sabi ko sa iyo, yung kanta ko sa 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 eleksyon, kung gusto nyo, sige, gusto ko pa.
Pahabol pa nitong ginawa na rin anila ang kanilang makakaya at kung hindi ito sapat sa mga taga-Cainta, ay walang atubiling aalis ito sa paninilbihan ng walang balikan.
We've done our best. But if people think na being number one is not enough because they are looking for someone else, go ahead. Wala tayong pag-aawayan about it and I will leave peacefully. Walang balikan. Walang balikan. Ha?
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.